Good morning! Again, again. Ang dami kong gulay. Kagabi wala akong kagulay-gulay. Pero ngayong umaga, dumagsa ang gulay. Over the bakod ulit. Niabot sa akin dyan sa may bakod. Ayan, kasi gusto kong bumili ng gulay. Nag-order ako. Eh, pag-deliver ni Aida, na asawa ni Buloy, hindi naman niya pinabayaran. Hmm? Ako na lang daw magkakayas nito. Ayan, libre na. Pero ito, may patani, may kalabasa, oh, nahimay-himay na na ano, sitaw,
Man suyo sunandagem mangisimpa sinannemnem siya ayos di danom maymayat si dengdengen.
sigarilyas at talong. Bigay ni Jane Sander, walang bayad, libre. Pambihira.
Umisem kay gayem adimen problemas kasusemsem ipatayaw mo sandagem.
Pambihirang ganyan na namimigay. Salamat sa nagbigay. Ayan, di mailuluto na ako. Kasi mayroon akong pakakainin dito ng mga workers na gumagawa sa swimming pool. Eh, yung nasa ref lang na pwede kong iluto ay isda.
Tuyak pa'y kankansyon maililak sinan lubong ipugaw maniibaw nemnem dasan maululaw ngemeyak pa'y ibugaw-bugaw unos kabyak umay lumsaw.
Wala silang kagulay-gulay. Kaya nag-order ako ng gulay. Eh, ito naman, di naman pinabayaran. Kaya salamat sa nagbigay. Yan, babawi na lang sa susunod. Diba? Sobra-sobra yan. At meron pa ako isang ipapakita. Eto, napakalaking pakwan. Mm. Deliver ni Manoy. Galing din doon kila Aida. Oh, binili ko yan. one twenty. Oh, natawaran, di ba? Kasi dati ang benta niyan ay ano eh, one fifty. Malaki yan. Hindi ka nalugi. Pero binigay ni Manoy ng one twenty. Okay, yan po ang ating maipapakita sa ngayon. Yung masarap na gulay. Uumpisahan ko nang maghimay kasi mamaya may pakakainin ako.
Gayem ko bumangon ka, tatangadem pa'y kaya, mangitalek takon sisya, tan sisya tinamnama.
Yan. Yung mga gumagawa ng swimming pool. Nag-uulam sila ng gulay. Salamat sa nagbigay. At, at ganun din sa nag-deliver na si Aida.
Gayem ko adi ka maupay, didigra ay sumangbay, si kabunyan makauway, basta din bilin na yanegen mo suway.
<coughs> Thank you sa inyo.
Man suyo suy nandagem, mangisimpa sinan nemnem, siya lang ayos.